Si Kim Chiu ay kilalang aktres at co-host ng It's Showtime sa ABS-CBN at kilala rin ang kanyang relasyon kay XIAN Lim bilang magkasintahan. Madami ang humahanga sa relasyon nila dahil tila napakatatag nila. Kaabang-abang din ang bawat vlog nila kung saan nagta-travel sila palagi ng magkasama sa iba't ibang lugar, kadalasan ay ibang bansa pa. Saksi ang lahat sa relasyon na kanilang binuo kaya naman marami ang nanghinayang sa hiwalayang naganap sa kanilang dalawa, lalo na ang mga kaibigan ni Kim Chiu. Nang mapag-alaman ng lahat na pagloloko ang dahilan ng kanilang hiwalayan, marami ang umalma at nagalit kay XIAN Lim. Dahil nga doon ay labis ang galit na naramdaman ni Vice kay XIAN Lim. Ayon sa aming source ay napag-alamang sinugod umano ni Vice Ganda si XIAN Lim kasama ang babae nitong hindi pa rin malaman ang pagkakakilanlan. Ayon sa mga ito ay galit na galit si Meme Vice nang makaharap ang aktor at wala namang ibang ginawa si XIAN Lim kundi tanggapin lamang ang mga sinasabi sa kanya ni Vice Ganda.